Sinibak sa pwesto ang hepe at tatlong tauhan ng presinto sa Tondo, Maynila matapos silang matakasan ng siyam na preso.
Iniimbestigahan na rin ang akusasyong sinasaktan daw ng mga pulis sa mga preso kaya sila tumakas. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Wini-welding na ang gate ng kulungan ng Station one sa Tondo, Maynila nang datnan ng News five. Dito dumaan ang siyam na presong tumakas alauna imedya kaninang madaling araw. Paglabag sa illegal na droga, illegal possession of firearms at robbery ang mga kasong kinakaharap ng mga tumakas na persons deprived of liberty o P D L. Lumalabas sa investigasyon na puwersa ng mga tumakas ang bakal na gate ng kulungan na halos katapat lang ng desk officer. May mga C C T V sa lugar pero wala munang binibigay na kopya ang mga pulis.
Hinaltak nila out of uh, pure force. Baka malambot na siguro yon. O pinwersa nila yon, naalis nila. Sakto lang na madaanan ng tao.
Isa sa mga tumakas si M J. Nito lang October twenty-four siya nakulong dahil sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Nakita siya kanina ng kanyang kuya na si Benjamin sa ilalim ng Jones Bridge sa Maynila. Ayon kay Benjamin, nakausap niya ang kapatid at kinumbinsi niyang sumuko.
Siyam nga raw po silang pumuga. Kaya sabi ko, sumuko ka na lang, alang-alang sa mga anak mo. Apat yung anak po nun eh, maliliit pa.
Kwento raw sa kanya ng kapatid, isa sa mga dahilan kung bakit sumama sa pagtakas si M J dahil sa pananakit sa kanila ng mga pulis sa kulungan.
Kaya kung sumuko ka, sinasaktan ako. Hindi, hindi ka sasaktan nun. Sasabihin ko dun sa kernel na huwag ka saktan kasi nadala ka lang ng mga nagano, pumuga.
Pero kalaunan, nakumbinsi niya si M J na sumuko. Sinurrender niya ang kapatid sa mga pulis bandang alas otso ng umaga. Sa ngayon, lima na ang naibalik sa kulungan kabilang si M J. Apat pa ang pinaghanap. Pero ang mga ito raw may surrender feelers na. Kasunod naman ng jailbreak, ni-relieve sa pwesto ang Chief of Police, Deputy Officer, Custodial at Desk Officer ng Station one. Iimbestigahan din ng mga otoridad ang umano'y pananakit ng mga pulis sa mga P D L.
Titingnan natin kung ano naging dahilan dito. We will be conducting an in-depth investigation para malaman natin din yung tungkol din sa questions nyo kung talagang meron po man treatment na nangyayari.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.